Guys, um, hahatiin namin ito yung money namin.
Guys, buksan namin guys. Yung
Yes. Siguro nasa one hundred to.
one hundred, um, feeling ko guys is one hundred, ano lang to guys. Kasi ano guys, meron kaming bilhin guys. Meron kaming bilhin. Yung bayad namin to sana sa Shopee namin guys, pero meron kaming bilhin guys. Kaya kinancel na lang namin yung Shopee namin guys. May buong twenty guys. Ang tagal. Ang daming ano guys. Isa lang yung buo guys.
Daming piso-piso.
Isa lang buo guys. Ang madami nito guys is ano, piso guys. Sobrang dami ng
May money daw piso.
ha?
May money ang piso. May money ang piso. Guys, ang hirap kunin ito.
Putik yan guys. So, bilangin lang niya guys.
So,
Tapos ano guys, maghati lang kami guys.
yeah, so, four, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, bilang mo, eighty,
eighty. eighty na guys. six. Kulang piso. Kulang piso.
tama na. So, ninety,
ninety. Diba? Paano?
ah, tama na.
Magkano? Siyempre.
So, ninety siya, guys.
ninety. ninety?
Ay, one hundred. one hundred two.
one hundred two pala guys. Mapag-ahati na kami guys.
Kunin guys.
So, meron akong thirty guys.
thirty, thirty pesos ako, guys.
thirty. Meron ng thirty-five.
Ako, forty na ako, guys.
thirty-five guys.
Wala na siya. So,
forty na guys.
hmm. Hmm.
forty na guys. Meron tayong forty dito guys. forty. Ilan sa'yo? thirty. forty. forty. Ilan sa'yo? Hindi ko alam be. Ay! Pala. Binigyan ko si ate.
Ah, okay.
Lima.
Binigyan niya pala si ate niya guys. So, yan, piso sa akin. fifty na to sa kanya. Yan yung binigay mo sa sister mo.
Ano? Lima.
Lima yung binigay niya sa sister niya guys.
Lima ko ko. fifty fifty.
fifty-one.
Hindi ko ko eh.
fifty-one. Tama na. Sa'yo na eh. Cinco lang yung binigay niya guys.
So guys.
Kasi forty-five, forty-six pala yung sa kanya guys.
fifty-one fifty-one guys. Oy, ako. <laughs>
Sa akin, fifty, fifty-one sa akin guys. So, nahati na naman siya guys.
So, dito lang yung magtatapos guys.
So, bye lang magtatapos guys.
Bye!